Ay nita, lechon pugon. Gali la siren, tamangan tila, subukan tibay lechon pugon. Ah, ay, gali la, asingger tila ed lechon pugon, mangan tilay lechon. Subukan tayo pay mga lechon. <laughs> Aya, may ibabaga dan lechon pugon na masamsamit. Subukan tipan mo talagang masamsamit so lechon da. Asingger tila ed bali na Calasiao. Tan ondalan tidya ed beneg na simbaan, tanengnengen tayo may pwesto to may lechon pugon. So on la tidya kawanan, niya mamaarap ah sa may Comprehensive National High School. Ayan, umikot po tayo dito sa likod ng simbahan. Dito ang daan papunta doon sa kabila dahil one way mga friendship. Bago kayo pumunta doon sa munisipyo ay dito kayo dadaan. At dadaan tayo dito sa may harap ng uh, Calasiao Comprehensive High School. Ayan, nasabi ko na ulit. At makikita dito ang Uson, Pigar-Pigar at ang uh, Walmart uh, mini store. So ayan, ikot tayo. Medyo uh, may konting traffic. So ayan, diretso pa tayo mga ka-best friend. At ayan na nga ang Uson Pigar-Pigar. Diba? Nakikita nyo na ba yan mga ka-friendship? At doon pa tayo banda. Mabagal ang takbo. At ito naman ang katabing Alpha Mart. Ayan, makikita ninyo dito sa likod ng simbahan. At ayan na nga, tayo na ay papunta doon sa Uson Pigar-Pigar. Ayan, maganda dito ang Pigar-Pigar mga ka-friendship. At may bakanting lote dito. At doon naman sa likod ay Comprehensive National High School ng Calasiao. At syempre, diretso pa tayo. Iikot tayo doon sa may dulo. Ayan, diretso pa at nakikita ko na yung signboard na ang ating uh, lechon pugon na pupuntahan. At ayan, diretso pa tayo dito at pagdating natin doon sa dulo ay ikot tayo ng pakaliwa. At para mapuntahan natin yung lechon pugon. At habang binabaybay natin ito ay may madadaanan tayong simbahan ng uh, Church of Latter-day Saints, di ba? Makikita naman ito sa may bandang kanan. Diretso pa, habang diretso, ayan, ikot na tayo mga best friend. O, di ba? Umikot tayo sa kaliwa. At pagkatapos, diretso pa yan at mag-iikot na naman tayo dyan ng kaliwa. So, baybayin lang natin itong kalsada dito hanggang doon sa may makarating tayo doon sa paikot. Papuntang kaliwa. Ayan, malapit na. At ito na nga yung sinasabi kong simbahan, mga best friend. Ayan, sa may kanan. Ayan, pakaliwa na tayo. Diba mga ka-best friend? Ayan na, nakikita ko na yung lechon pugon sa harap. At ayan na nga, nakikita ko na ang lechon pugon. Eto na mga ka-friendship, andito na tayo.
Oh, tanggal ng buya. Ayan o, lechon pugon. Try natin ang lechon pugon. Diba? Diyan, diyan, diyan. Ayan, ayan, laki lang lechon pugon. O, anong nang yun, anong nang yun, anong nang yun la. Ayan.
Nandito na nga tayo, ka-friendship. Baba na tayo. Let's go! Tara na at uh, tingnan natin yung lechon at, at mag-order tayo. Take out mga ka-friendship dahil may pupuntahan pa kami. So ito na ang lechonan nila na pugon. Kitang-kita na sa harap mga ka-friendship. Ayan, makikita ninyo pulang pintura at ayan ang loob. At mag-order dito sa may loob. May cashier dito sa loob at dito tayo mag-order. Tatanungin natin ang mga price, syempre.
Yung lechon baka, teka. Isang lechon baka.
Take out po.
O, take out.
Ano po yung
Teka.
Ayan, naka-order na kami ka-friendship at lalabas kami para makita natin ang pag-chop-chop nila ng uh, lechon.
Shop lang po yan, ma'am.
Ayun ang labas. Ayun ang pugon, kitang-kita mga ka-friendship. O, di ba? Ay nako, amoy pa lang ang bango mga friendship. At tignan natin ang kanilang menu, ang kanilang uh, solo order na combo.
Ano yung lechon baboy na yan? Ah, baka.
Masarap ang combo nila dito. Ayan o. Ito yung bestseller nila na overload. Tanong natin.
Ay, may plain la. Ano, per,
Ito po yung overload, ma'am.
upper overload.
Ang overload nila ay one hundred grams na pork and one hundred grams na uh, baka.
Ayan, tinatawag ng overload. Pero si kami ang order ni plain lang ah.
At uh, isang rice at may konting uh, vegetables sila at sa halagang one hundred forty-nine.
Oo, tigwan. May kanyang palang overload ah.
Yan ang price list. So ayan ang in-order namin ay pure lechon baka at pork.
Sarap naman. Ito baka. Ito ang baka. Ay, plain lang.
So yan ang lechon baka.
Uy, ang
Ang one-fourth ng lechon baka at baboy ay tig three hundred pesos.
wait lang,
At masarap na siya mga ka-friendship.
may pretties daw.
Wow naman, meron pa tayong free taste.
Oy, maganda yun. May pretties daw, oh. Tignan natin. Daw, ito madali. Uy, chop chop.
Mm, sarap friendship. Nakakatakam. O diba, chinachap-chap pa lang eh, nagma-mouth watering na tayo dito. <laughs> O diba friendship, tara na at uh, mag-order na kayo dito sa lechon pugon.
Ang dami nang pumunta dito.
At masarap ang lechon baka, malambot. Alam nyo ba mga ka-friendship, ngayon lang ako nakatikim ng lechon bakang masarap.
Ito ang baka. Ay, ito baboy.
<laughs> O diba?
Ay, baka.
So ang laki ng pagkakaiba ng lechon baka at ang lechon na pork. So try ninyo mga ka-friendship at ikumpara ninyo kung ano ang mas masarap. At talagang babalik-balikan ninyong kumain dito sa Lechon Pugon. At ayan na nga ang kanilang bestseller, ang kanilang solo uh, combo meal. Ayan, one hundred forty, sa halagang one hundred forty, mabubusog na kayo mga ka-friendship.
So, yan ang ano. Anong tawag dyan?
Diba? Oh.
Ah, lechon overload po, ma'am. one forty.
Overload. Yan, one forty-nine daw. O, madami na. Overload. Sakto na yan, mabubusog na kayo.
Ayan, pork at saka baka.
Ang daming kumakain mga ka-friendship, naka-reserve at nakapila tayo.
So nakapila mga ka-best friend. Pangatlo pa kami. Ayan, maraming kumakain. Maraming order.
At ito ang aming take out. Maraming kumakain sa tanghalian. Ayan, hanggang gabi sila dito mga ka-friendship.
So ayan, kami pauwi na at kakain kami na sa bahay. Nag-take out lang kami. Ayan, pila. May naghihintay sa amin sa bahay.
Ito ang location ng Lechon Pugon malapit sa may Señor Tesoro.
Papuntang Señor Tesoro, tsaka yun yung simbahan. Ayan, malapit lang makita ang Lechon Pugon. Diba? Ito ang Señor Tesoro from right. Nasa left naman ang simbahan. Kami ay nakabili na ng lechon.
That's all friendship. Thank you for watching. Hope you like my video today. Ang Lechon Pugon. Ang masarap na lechon beef at lechon pork. That's all guys. Try lechon beef and pork. That's all for today friendship. And please don't forget to like and follow. Bye!
Oh, may palaspas pala.